Hindi na bago ang kwento ng mga artistang naging waldas sa pera matapos makatikim ng yaman at kasikatan. Dahil sobrang-sobrang biyaya na meron sila noon, tila nakalimutan nila ang pagiging artista ay hindi pangmatagalan. Nasilaw sa katanyagan at kitang hatid nito. Nakalimutang mag-impok para sa kinabukasan dahil dito sa sandaling sila ay wala ng kinang, wala na rin silang kabuhayan. Tulad na lamang ng aktor at comedian vlogger ni si Long Mejia. Sa isang panayam niya kay Aster Amoyo sa YouTube channel nitong TicTalk with Aster Amoyo, inamin ni Long na naging waldas siya sa pera at natuto sa kagalantihan at natukso sa mga babae noong panahon ng kanyang kasikatan. Nabigyan siya ng sunod-sunod na T V shows sa iba't ibang T V network at nakasabayan pa ang mga dekalidad ng mga artista. Ilan sa mga tumatak sa masa at naging parte siya ay ang Cool Ka Lang, Okay Fine Whatever at ang Home Along the Airport.
Nailigaw ko. Sino mahabol sa'yo? Huwag mo na itanong yung pangalan dahil pag sinabi ko yung pangalan, biglang lumilitaw yun. Ano ba naman?
Nagkataon lang siguro yun.
Nagkataon.
Na pag sinasabi yung pangalan niya, lumilitaw. Eh.
Bago pa man siya madiscover, isa pa lang siyang vendor noon sa kalsada kasama ang kanyang ina. Kaya naman laking pasasalamat noon ni Long nang mabigyan siya ng pagkakataon sa showbiz at dito na nga siya nakahahon sa hirap. Subalit hindi niya rin ikinahila na lumaki medyo ang ulo niya nang sumikat siya at unti-unting kinain ng sistema sa pag-aartista. Napupuna raw umano siya noon dahil umabot pa sa pito ang kanyang personal na assistant. At yun naman raw ay dahil maawain at matulungin siya.
Long Mejia!
Oo, oh, sandali. Mali yung sinabi niyo. Yan ang tumatakbo.
Samantala, natanong naman siya ni Aster, kailan ka pinitik ni Lord?
Kailan ka pinitik ni Lord
Nung tanggalan ako nung ano, nung show, sunod-sunod yung natawala. Tapos, oh, wala akong trabaho.
at nawalan ka ng trabaho?
Pero kinausap ko siya. Sabi ko, isa pa. Sabi ko pa ako.
Bigyan ka pa ng panibagong chance.
Mm.
Ang sagot naman ni Long, gayunpaman kahit hindi na ganun katunog ang pangalan ni Long, ay makikitang bumabangon siya muli, lalo na sa bago niyang karir na vlogging na may six hundred fifty-seven na subscribers na ngayon.
Sa pagkakamali natin, dito tayo natututo. Bumangon ng unti-unti at itama ang mga ito para harapin muli ang kinabukasan na nagsisilbi nating pag-asa para makabangon muli at matuto rito. Ano ngayon ang masasabi mo sa naging takbo ng buhay ng komedyanteng aktor at vlogger ngayon na si Long Mejia? I-comment ang iyong reaksyon sa comment section at tatalakayin natin yan.